Ram, Ludo.
Takot ako sa ah.
Hmm.
Problem.
Paket na ng falls.
Sabral. Sabral.
Let's falls. Oh! Walang inom ng tubig.
Ate Luz!
Wala pa po, nasa bungad pa lang tayo.
Wow, ang ganda. Ang dami. Ay. Ang daming paro-paro. Tara, lakad ulit.
Oo, zipline. Ang ganda yung zipline.
Zipline.
Oo.
Ano yun? Palaka? Ano po yung muho niyo na yun?
Ang bubuyog siya.
Palaka. Ah, bubuyog.
Ano buoy? Bubuyog.
Marami yun. Ah, mga bubuyog.
Cricket.
Ah.
Ako takot sa bubuyog.
Dandara.
Kaya huwag ka muna, huwag kang hawak sa mga dahon.
May mga makakati dyan. Ay, tutuloy tayo. Oh. Ang galing, oh. Ano na?
Huwag mo na.
Oh.
Pala malapit na malaglag.
Pag yan cellphone mo nalaglag, sira na. Sige, mauna na kayo, mauna na kayo.
Para makasama kayo sa vlog. Ano na?
Nalaglag ang cellphone.
Mahulog si Dito. Ay! Ano, meron shortcut. Talaga. Talaga naman. Ayun si Kuya, naka-shortcut oh.
May shortcut naman pala eh.
No fair.
Okay. Sabi ng aming guide, ah, crickets.
Ano daw ba yung maingay na siguro eh? Ha?
Crickets daw yung maingay na sabi ng ating guide. Tapos forty-five minutes yung lakad, yung trekking. Ayan na, another tulay ulit oh. Medyo malayo ang Mother Falls. Sir Marlon! Ay no. Yun no.
Wow!
Another tulay.
Yan! Yan! Kita na.
Ay, meron din kami mga kasabay na papunta ng Mother Falls.
Doon tayo sumunod. Hindi ako sa kanya. Gawin ko. Dito. Tulad na nilalabakon ko nila. Tumingin pa ko. Ganyan ko. Mother po.
Okay, another tulay. Tulay na naman.
Ay, okay lang? Ang layo. Yan. Ah, dating may zipline dito. Ano? Ano yan eh?
Alam niyo, kalahati na raw.
Yan, pahinga muna ng konti.
Hello kayo mga Karylle.
Diskaril. Okay. Lakad ulit.
Pampagising sa umaga.
Two-way system. Oh, ano yun? Puta ka na ako ahas. Walang yakap, bilog. <laughs> Hayop ka. <laughs> Akala ko ahas. Buset.
Ah, meron na po kami sa kalagitnaan.
Oh, nakakakalahati na raw po kami sa papunta ng Mother Falls.
Kuya!
Sabihin kalahati pa.
Tama? Ah.
Yeah, umuulan, sarap. Ayan na, inabutan na kami ng ulan. Basa po lahat ng cellphone. Okay, basa. It means basa. Ano, umuulan na ho dito.
Ah.
Ayan na po ang ulan. Ang malakas na ulan.
Ilang taon pa siguro.
Basang-basa.
Kasi,
Dati sir, two thousand nine, nakarating ito four by four.
hindi ba?
Ito yung mutya na ang binibini ng Pilipinas.
Oh, yung mga Karylle, oh.
Woo!
Pictorial, dito nagpictorial eh.
Ah, ano yung malalaking mm.
Nahukay naman ah.
Ay, nandyan lang kasi may tulay dyan.
Kaya yun, ay tsura nito.
Ano naman sir yan? Yan pong pipeline ay sumisakay sa power plant.
Eh, nababasa na.
Kaya pa kuryente.
Yan.
Ay, madapa.
Dito kami sa tunnel.
Hello, Kamaster, kamo.
Ay, ano yun?
Uy, Karils!
Ay, ay, maano?
<laughs> Ayan. Ano ba yan?
Laki ng bato.
Mga din nga, bebe.
Uy, dahan-dahan na.
Dandahan.
Ingat ah, mabato.
Huwag kang manguna. Antayin mo ang mga babae nasa.
Oh, dito na kami sa may gilid ng ano, ng bundok.
Ang laki oh, ay, bawal magturo. Bawal magturo.
Paunahin mo kuya yung ano, para maalalayan yung mga bata.
Hindi ta, meron na nag-aalalay.
Oo,
Ayun, no.
Bato.
Biyak na ba to? <laughs> Doon kami nagtour dati nung elementary ko eh. San Miguel, sa Biak na Bato?
Bebe, bebe. Ayan.
Grabe.
Pati Landos Cave.
Oo. <laughs>
Ay, marami tayo tayo.
Oo, may Paniki Cave din.
Baka basa na ang pantay mo na
Yee-hoo! Yun, no? Pangilan tulay na ba to? Pang-apat? Oh, mukhang malapit na kami.
Malamig-lamig na lalo eh. Hindi pa naman babalik ka, yan o. Two and one. Oh, saluhin mo tayo na yun. Saluhin mo.
Napaka-adventurous ng mga batang ito. Mga palaban.
Dodo. <laughs> Madulas.
Alalahin nyo yung mga anak nyo, mga yung mga walang...
Oh, mamshi.
Ayun, no?
Okay, pagayon pa.
Ayun.
Pataas.
Ay, malupit to. May pataas na daan, no? May pataas. Ano, basang-basa, oh. Pero masarap lang dahil ano, hindi mainit sa katawan. Kaya ayos lang.
Hindi katulad kanina, napakainit.
Kaya nga.
<laughs> Dapat dito na tayo kanina.
Ngayon masarap lang. Ayun, no? Ayun sila sa dulo.
Ayun na yata, sa taas na.
Tulay.
Ah!
Matagal pa isang tulay na yun.
Ah! Baka sa ano pa yun eh. Ayun, nakaahon din, no?
Tarzan, where are you?
Nakaahon. Papasundo tayo kay ano. Ayun, ang lakas ng ulan. Woo!
Ayan, oh, lalo malakas dito.
Lalong lumakas yung falls, oh. Ayun, oh, tignan nyo. Ayun, oh.
Lalo lumakas ang ulan.
Dahil pala dinagdalan tuwalya.
Yeah.
Oh.
Ganda ng ano.
Ay, malaglag naman.
Oh. Oh, lakas ng ulan. Ay, may paganito pa pala, be. Tandaan, napakalamig. Woo! Lamig, oh. Andito na tubig. Para sarap maligo. <laughs>
Parang daling araw ang tubig ano.
Sarap maligo.
Ah, malapit na tayo.
Malayo pa ba?
Ayan na sa loob. Malapit na po tayo. Saan?
Dito kasi sa akin.
Wow, lakas ng ulan.
Ganda nga.
Yung bag ko, basa na.
Yung napapanood natin, yung di ba biglang lumalaki.
Ayan mga katropa. Hindi na ako makapag-video, sobrang lakas ng ulan. Ayan, pinilit ko lang. Hmm, nag-cover lang ako ng ano, tuwalya. Eh, nagluloko na.
Ang ganda oh.
Yun, oh. Ayan, kahit mabasa. Yun, oh.
Ganda oh. Ang laki ng lalim dito oh.
Sarap tumalon dyan, oh. Yun na yung Mother Falls?
Ayan na yun.
Eh.
Yan na ba yun? Oh, malapit na kami sa Mother Falls.
Ayan o, ayan tawa, ayan o.
Ang Baby Falls. No.
Oh, ang ganda.
Ayan mas malaki.
Ayun, oh, Baby Falls. Ayan, baby pa lang yan. Ayan, oh. Wala pa yung pinaka Mother Falls. Vlog! Ah!
Malapit na.
Baby Falls pa lang pala yun.
Na, ayan, ayan na. Ay,
Ito ba sulo? Ayan na.
Yan na ba yun?
Sa!
Wala pa, dam pa yata ito. Nakakatakot. Kaya medyo tumila na yung ulan, kaya diretso ulit sa pagbibideo. Ang ganda, oh.
natin. Jurassic Park.
Madami nila.
Nandito po kami sa Jurassic Park.
Ay, puso. Parang lolo.
Oh, parang Jurassic Park nga, no? Eh, yung mga ano, yung harang bilog.
Oo, pangharang. Ah, saging, oh.
Oh, mag, bilog, magpadulas ka dyan, no?
Yan, yan.
Babaw pa yan.
Ayun! Ayun!
Ah, ito!
Sa likod, ayun o!
Saan ba?
Sa likod.
Hindi ko makita.
Dito, dito sa kaliwa. Sa kaliwa.
Ah. Sino eh?
Mamadali ito pag nadulas ko dyan eh. Ayun na, ang laki.
Yan.
Ay, ayan nga.
Napakalaki nga.
Napakalaki ba? Ay!
Laki.
Grabe!
Kaya ka na rin eh.
Ay, hala.
Kaya pala bawal daw tumapat, bali daw ulo.
Yan, dito, oh.
Maliit? Maliit na maliit. Hindi, nakamaliit. Hindi, ah. Sama mo na lang yung video mo. <laughs>
Oh! Ah, oh! Hey! Say hello!
Oh! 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 Kaya! Ah! Taka na ro ay mama. Apag. Ah! Napakalamig! Tao mo na yan, oh! Napakalamig!
Okay, uwi na. Shower na oh. Bye, Paul. Bye.
Yo!